Sabay sila, ayan. Thank you, thank you po. Oh.
Sabi ko, di ba promise ko pagdating ng anak ko,
Ay, oh, nga. Salamat naman tayo diyan at bibisitahin natin. May kumain ng lechon. Kaya lang bad news. Pasensya, pasintabi po sa kumakain. Muntik na ako maputulan ng daliri. Ayan na, isang magandang buhay. Hindi na pala tayo nakakapag-opening dito sa ating ano ah. So, ayun. Andiyan na yung baboy. May mga rider na daw na pumasok oh. Ayan mga ka-farmer, sana naman ay mahintay nila. Tagal pa yung baboy natin. Alas nuwebe pa. Ayan, busy-busy sila. Ano bang ginagawa ng mga ito? Ayan oh. Busy-busy mga ka-farmer ha. At gusto ko palang batiin, nakalimutan ko kahapon. Meron tayong babatiin. Si Ate Ria Retaford, kapatid po ni Ate Joanne Retaford. Ayan, nag-message lang siya. March seventeen pala. Happy, happy birthday! Ganon din po, hi daw po sa kanyang kapatid na si Joseph Retaford din. Ayan. Kumusta po kayo at maraming salamat sa inyong suporta, Retaford family. Ay, talaga naman oh. Ang ganda oh. Ang helmet pala nandito na. Oh, pili na kayo. Uy, bakit pinagtatrabaho niyo yung dishwasher?
Nakapili na kami po.
Mapasma ka. Oh. Baka mapasma ka kong. Ha? Ito yung mga riders natin, napakaagang dumating. Ayan, maraming salamat sa paghihintay. Oh, bati na kayo. Ayan.
Ah, good morning ho.
Nag-iisa pa lang inyong muse ah.
Ah, mahilig ko sumama. Hindi naman namin sinasama, nagpapamili.
Sir, good morning. Ang sarap ng lechon.
Ah, ganun ba?
Good morning.
<laughs> Ayan. Thank you. Halos dalawang kilo ang na-order, ano?
Ang sarap.
Ah, isa't kalahati.
Oo.
Batiin niyo si Boss Dar.
Isa't kalahating kilo ang tinaob nila.
Tapos na nag-sponsor dyan kay
<laughs> Masarap, masarap. Masarap ho.
Thank you, thank you po.
Papa John.
Si Papa Jun, sponsor.
Tsaka yung isang mabait naming kaibigan, nasa state po.
Birthday, Papa Jun.
Si Boss Dar. Boss Dar, peace ka na namin.
Oh.
Love you.
Babalik kami, sir. Babalik kami.
Baka, baka daw pwede nyo sponsoran para bumalik dito.
Ah!
Ne, pwede naman ano.
Oo nga po.
Oh, sige.
Thank you, thank you, boss.
Thank you, thank you. <laughs> Ito. O, pakainin muna yung ating mga delivery man para naman ano. Ayan oh. Ayan, may mga kalaban pa tayo ah. Sisig, may gulay pa. Oh. Kanina, parang nagkakantahan lang sila mga ka-farmer. Walang tao kasi maaga pong dumating yung mga bisita nating first batch. Pero ngayon napuno na naman tayo. Ayan, mamaya pupunta tayo diyan at bibisitahin natin. May kumain ng lechon. Kaya lang bad news. Pasensya, pasintabi po sa kumakain. Muntik na ako maputulan ng daliri.
Mag, mag, malapit na ang maging history. Ayan, bati po tayo. Ayan, nagbabalik.
Hello!
<laughs> Hmm.
Martinez, Esplana family.
Say hello to mommy.
Say hi, shout out kayo.
Ayan.
Shout out sa kapatid ko.
Kawawa naman, hindi nakakain ng ano, pork.
Oo nga.
Okay naman yung <laughs> lumpia lang
Si Kuya Bell.
Pero kumain lahat sila.
tsaka yan.
Okay, bawal lang eh.
Adobo sila.
<laughs> Ah, bawal po.
Shout out ako sa kapatid ko si May, Kuya Mel, si Ate Flor, si mga anak ko, si Jonathan, Ashley, and Geraldine, at uh, mga kaibigan ko. Kuya Bell.
Ayun. Kailan po kayo nagpunta rito pala?
Nung last time dumaan lang kami doon sa iyo, sa harap.
Dumating kami nung...
Wala pa ito.
Ah, pero you look familiar kasi, sabi ko na.
Oh, dumating na kami dito.
Oo, oo, oo.
May picture tayo eh.
Nga, oo, tama, tama.
Yeah.
Ah, ngayon pa lang po kayo kumain.
Yeah, umuulan. Mga first time.
Ah, ngayon lang. Wala pa ito
Sabi ko,
Thank you.
noon.
try natin.
Hmm.
Oh, shout out.
Sana pagbalik nyo uli, may bago na naman.
Oo, okay. Ah, sigurado yan. Oo.
<laughs> Thank you po, thank you.
Okay.
Kuya.
Kayo po.
Sa mga kapatid ko.
Ayan.
Thank you.
Thank you, thank you.
Okay, salamat.
<laughs> Ayan, inaabangan nila, ano?
Salamat. Oo, inaabangan nila.
<laughs> Ayan, ako ito, nag-D I Y na po sila.
Thank you.
Ayan. Ay, sino pang gustong bumati sa vlog? Ay, sino may birthday?
Si nanay po.
Happy birthday po, Nay!
Gusto ko si ano, gusto ko si pa, si Daddy
Daddy Frank.
eh, si Farmer, si Farmer.
Ah, si Pra.
Hindi ko na ako panood yan, pero si Daddy Frankie, saka si, saka si Kalingap sa Rab.
Kami po nanonood.
Ah. <laughs>
Kalaban yung kalaban.
Hindi naman. Kaano yun?
Eh, hindi ko nakikita yung kanyang ano.
Ka-industriya. <laughs> Oh.
Shout out ka, Nay.
Ayan.
No, shout out sa mga kaibigan ko dyan. Pasensya na kayo, hindi ko kayo naayat malayo.
<laughs> Wow.
Galing pa kaming Nueva Ecija eh.
Saan po sa Nueva? Malaki ang Nueva Ecija.
Sa Leonardo.
Sa Leonardo po.
Ah, diyan lang.
Mm.
Pero may Nueva Ecijang ano na, malayo na.
Oo, malayo.
Ayun.
Alam mo na kung sa shout out, andito
Ayan na.
Shout out daw.
na lahat eh.
<laughs>
Andito naman sila lahat.
Ah, sige po. Thank you, thank you.
Ayun, nasa U K.
At least.
Si Maida.
Eh,
Ah, shout out po kay Maida. Tsaka kay Lenlen, mga kapatid ko po. <laughs> Salamat ka, farmer.
Ayan. Thank you, thank you. Nag-D I Y na kayo. Kanina, nagkakantahan lang sila.
Mm-hmm.
Walang tao. Kasi, nung unang batch, nine o'clock, may mga dumating na rider.
Oo.
Tapos, siguro mga more than, siguro almost an hour.
Apo. Mm.
Wala nang tao.
Kaya nga.
So, nagkakantahan lang sila.
Tapos, nung dumating kami, wala din eh.
Oo. Tapos, ayun, sabay-sabay.
Kaya sabay-sabay naman.
<laughs> Sige, thank you po, thank you.
Sige po, salamat.
<laughs> Ayan. Farmer Anthony na andito din. Ayan. Kasama niya yung kanyang si May, Angela. Ayan.
Ay, ayan. Ito naman tayo. Ayan na. Nagsabay-sabay sila. Ayan. Thank you, thank you po.
Oh.
Oh.
Sabi ko, di ba promise ko pagdating ng anak ko, ay, plano dito.
Ay, oo nga. Salamat naman. Thank you, thank you. Kanina walang tao na.
Kaya nga, wala, ngayon kami nung pagdating, sabay-sabay.
Sabay-sabay. Hmm. Buti naman nakakasurvive <laughs> pagka ganun. May babatiin po kayo.
Oh, may.
Oh.
Happy birthday, Rante.
Birthday yun.
And happy anniversary. <laughs> Ayun lang.
Oh. Ilan ang ano na po?
Ilang years na? twenty-two.
Ilan po?
twenty-two years na daw siya nagsasuffer.
Wow. <laughs> Sagarin mo na. <laughs> Ayan, nag-taste na rin naman, di ba? <laughs> Ayan, thank you, thank you. Ayan, nandito ka Farmer Anthony, ayan.
Kafarmer.
Oh, ayan, may babatiin po tayo.
Hello. May babatiin ka ba?
Injured ako.
Wala naman. Ano nangyari?
Nadali.
Oo.
Ayan. Sige po, bati na po.
Shoutout sa mga kasama ko sa Royal Quest, Officers and Crew, saka sa mga kabatch ko sa B M A na mga nakasampa ngayon.
Ano ba siya? Sundalo? Pulis?
Magsisiman.
Ah, easy ka. Pero ano, ah, cargo or ano eh, no? Tanker, no?
Balik po.
Ayan. Thank you, thank you. Ayun, dito naman tayo.
Ka-farmer, hello sa wakas.
Hello. Okay na? Kulang pa.
May isa pa.
Ah, sige.
Taga Gapan Nueva Ecija po kami.
Ayan. May babatiin po kayo.
Uh, meron.
Ayan, sige.
Uh, sa Spain po, dyan sa Palma de Mallorca, yung pamilya namin.
Wow.
Sila, kaibigan namin sila.
Nakapunta na ako doon.
Ah, Palma de Mallorca.
Uy, sa Palma po?
Oo. Dumadaong yung Costa doon, di ba? Costa Crociere.
Ay, oo.
Oo. Eh, dati akong sa cruise ship eh.
Hanggang ngayon.
Tapos kumakain ako ng kebab doon sa ano, lalakad. Pakyat. Ay,
Nasa
Maraming kebab doon.
sa may pakyat.
tapat ng Porto P.
Basta yun. <laughs>
Yung mall na maliit. Ah. <laughs>
Taga doon si Rafael Nadal.
Oo.
Oo, mahilig ako sa tennis eh.
Ayun.
Ayan, thank you. Ano pa?
Ah, sa mga kamag-anak namin, sila Chris, sila Yuli, anak namin, naiwan doon nag-iisa. Sa sila uh, sila Ate Lay, sila Joanne, Lam,
Maganda kasi ang klima doon kahit papaano. Ano.
Sherry, Neil, hello.
Cherry, Neil, Christian, yan.
Christian. Lakers.
Ay.
<laughs> Siyempre naman.
Pumaya, pumayat kaya ata ka parang
Bah, ilang araw pa lang ako nagda-diet eh. Epekto na agad. <laughs> Partner sa business. <laughs> Ayan, thank you, thank you. <laughs> Ayan.
Kilalang business ba niya siguro?
Ito po yung nagsusupply ng baboy.
Ah,
Siya po si Ka-Farmer Anthony. Yung majority ng baboy na lechon namin, sa kanya galing.
sa kanya galing. Alam ko marami yung
Nag-R I T.
Ano, Angeles. May Mexico pala. Tapos yung farm niya sa may Angeles. Ayan, may babatiin po kayo. Wala. <laughs> Saan pa po kayo galing pala?
Kami kandating, ito Cabiao.
Ah, ayan pala. Repeat. Parang music sa tenga ko pagka sinasabing pang ilang beses na kasi, di ba?
Sila.
Ayan. Thank you, thank you po.
Masarap, masarap yung ano mo.
Salamat po, salamat. Ayan.
Ah, uh, eto. Di pa natin naikutan.
Hello po, Kafarmer.
Kapartner, Kafarmer.
Kumusta?
Kumusta?
Nung, ito po, pangalawang beses na po namin. Noong seven years old siya noon po, umorder kami ng lechon. Kaya lang wala kayo.
Ah!
Say hello.
Kailan?
Nung pong nandito pa sila Lovely noon,
Ah, matagal na.
Ah, dito pa.
Matagal na.
matagal-tagal na rin.
Sila ang nagbigay sa amin, sila ang mag-asawa.
Hmm.
Oh, wala daw po kasi kayo noon. Kaya ngayon lang namin kayo nakita, Kafarmer.
Thank you po, thank you.
Kaya bumalik kami.
At least may kainan na.
<laughs> Opo.
Okay, kain na na.
Sabado Linggo, mo, di pa naman kami nag-skip na wala kami.
Sarap po. Ah, kaya sabi ko, bakit parang yatang walang tao?
Hindi, lagi ko pinapanood, Kapartner. Lagi naman ako nanonood sa vlog.
Hmm, lagi po namin pinapanood.
Ay, salamat po.
Silent viewer.
<laughs>
Thank you. May babatiin po kayo.
Meron.
Sige.
Sabi,
Ah, binabati ko si Juan, si Alberto Flores ng Australia. Siya. Yan, Albert Flores.
Oh. Next time, ikaw naman ang nandito. Ikaw naman ang bumati.
Ah, next time.
<laughs>
Next time, isasama kita rito.
oh, dalay namin.
Ayan.
Ah.
Salamat.
Sige, thank you po. Thank you po. Ayan, okay na. Nabigla na naman kami. At nagsabay-sabay. Ayan, kakanta na si Marco. Ayun, nananakbo. Oh, anong nangyari? Tumatakbo, tumatakbo. <laughs> Kanina, nagkakantahan lang itong mga ito. Wala, duet-duet. Pati si Saysay kumakanta. Wala pong tao. Nung after nung nine o'clock, pag alis po ng mga taga-banyo, tapos may mga riders nga na dumating yung kanina din. Siguro mga one hour or more than an hour. Wala, nanood nga lang ako ng basketball eh. So na-enjoy ko naman yung laro ng Knicks at uh, Warriors. Kaya lang yun nga, na-injured po tayo mga ka-farmer. Ayun, grabe oh. Dumudugo pa hanggang ngayon. Pero ayun, dumugo dahil nag-chop pa po ako. Pero naka-gloves naman ako, double gloves. Wala eh, kailangan. Kumikirot. Sana bukas wag naman na pong ano. Ah, bagay mapapahinga naman tayo pala. At tayo, ano. Ayun. Ayan na naman oh. Ayan mga ka-farmer, grabe pala. Muntik na pala ako matanggalan ng kuko. Ah, maraming salamat sa mga pumunta. Ah, hindi ko akalain na makakakota pa kami. Sumobra pa sa target. So, ayun. Thank you, thank you so much po. Yung malaking grupo dito sa Roselle, kumain ng uh, lechon. Ayan, thank you, thank you. At maganda po yung feedback. <clears throat> Tapos, pasensya na po, hindi na kayo natulungan mag-chop. Sabay-sabay pong dumating. Nataranta na kami. Tapos na-injured pa ako, kaya si Rizal nag-chop din. Pero bandang huli, tinulungan ko rin po sila. Matindi yung tama ko. Atungkab yung ano, kuko.
Ayun, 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 huwag kang dudugo. Sakit ah. So, ayun, nakirot. Ah, uh, sana naman ay uh, next week makarecover agad. Hindi naman tayo diabetic kaya mabilis naman pong gumaling ang mga sugat. So, ayun. Ligpitan na ah. Maraming tirang pakbit yata ah. Tapos na tayo. Bumili na pala ako ng N B A League Pass mga ka-farmer. Yan, mapapanood na natin lahat ng laban. three hundred pesos lang naman pala. Pakahirap pa akong manood-nood ng live stream na yan. Pero dumudugo ang sugat. Sakit talaga. Na ano to? Matinding tama ito. One of the anong sugat na natamo ko sa buhay ko ito ah. <laughs>
Mabilis lang mag ano yan, kuya.
Hindi malalim. Ayun o. Oh, three hundred pesos. Mapapanood na natin yung mga laban. Okay na. Hmm.
Malinaw.
Hmm. Diba?
Buong laban na yun, kuya.
<laughs> Lahat ng laban na pwede mo na mapanoorin every day. Mamimili ka na lang. Ayan. Uy. Masakit talaga. Ano na bang ano dito? Ayan, thank you pala sa mga nagbigay ng tip. Si Ate Joanne Retaford. Bebe, sino pa ba yung nagbigay ng tip? Sa mga boys, sa lechonero. Ayan. Marami kasi, pasensya na po kayo. At, uh, nakakalimutan namin. Thank you, thank you. Oh, si Nene, tingnan nyo. Ano na yan? Bata na din yan, nakikipaglaro. Hindi na po yan, baby. Ano na din yan? Minsan. Ayun, Kafarmer Orly Pineda. Thank you po. At uh, kay Ate Jaya, marami pong salamat. May pang ano kami, pang uh, ano ba to? Chongs, mamaya. Mapapa-only rice na naman sila. Ayan. Baka isa lang kanin siguro, pwede na yun. Ha? Oo.
Kung one rice ka lang.
Hmm. Ayan mga ka-farmer, bagong ano ng cake. <laughs> Malas kasi yung ano, <laughs> yung bago. Peregrine. <laughs> Tingnan mo, sabi ko sa inyo, malas eh. Yung bagong pwesto.
Pilgrim Dixon.
Oh, si Rizal na ano din, nahiwa din siya. Niisip kasi nila kung paano nila aanin yung pinoproblema ni Bebe yung counter. Sabi ko, nakatago yung mga paninda namin. Kasi tingnan nyo, oh, binago na naman nila. Kasi nung naandito yung ano, kuhanan ng soft drinks, tsaka dito order, nagbabanggaan po ng tsaka yung labasan ng Mga pagkain, di ba? Dito ko pupwesto yung mga uh, guest. Tapos sakto na andun naman. So pag buwelta, kaya lang ito nakatago. Mm. Yung ating mga merchandise. Maganda sana nakaharap. Kaya lang yun, nakaharap din kay ano. So yun ang pinag-iisipan. Kasi i-renovate din naman po ito. Pero yung renovation kailangan pag-aralan ng maigi. Dapat hindi po maapektuhan yung operation pagdating na Sabado Linggo. Parang ganun ang mangyayari. Kaya nga sabi ko, kung i-extend yun doon, hindi naman maapektuhan. Pero pagka nagtibag na mabilisan, kailangan uh, matapos po ng uh, isang linggo o five days. Hmm. Itayo mo ako, Peregrine! Napanood mo na yan?
Opo, yung pinagkwento ko nga kay Tita Sara, sakto po pala napanood nyo.
Uh, tama na! <laughs> Peregrine. Jessica Soho.
Pa, ba't mo tinanggal?
Ang sakit eh. Kumikirot.
Ano yung kirot?
Ano bang mga... Pag nasugat ka, parang parang hinihigop. Ganon. Masakit.
Matatanggal din yan?
Matagal pa to gagaling.
Hmm? one hundred days?
Si Rowan po. Ayan oh.
Yung one hundred days, twenty.
Uh, ang ganda po ng mga laruan nila kasi lumalakas yung kanilang mga katawan. Dahil sa kanilang mga toys. Ayan. Tingnan. Ay, ay, ay. Ay, kawawa naman. Atras mo, atras. Oh, tulak mo, Chi. <laughs> Oh. <laughs>
Hindi marunong. Pe- pag ikaw kasi nakapark ka, yung aatras mo ng pagganon.
Oh.
Tapos igaganon mo na.
Oh.
Ako pa mas marunong sa'yo.
Siyempre.
Rachel!
Mm. Mm. <laughs> Ay, buhay. So, abangan nyo po ang next vlog namin. Malamang Bohol na. <laughs> Ah, tingnan natin yung adventure doon. Sana makaikot tayo. Ang dami pong palengke na mapapasyalan. Sana makapag-vlog po kami ng maayos. At maganda naman yung panahon. So, ayun. Sana. Hindi ko maibaba na dugo. <laughs> Sakit talaga. So, ayun. Ah, sana bukas makarecover na ng kaunti.
Hindi ko ma-picture yung tama eh. Tungkab eh. Ah, sorry, sorry. Ayan, parang longganisa. So, ayan. Tapos, Bohol. Pero abangan niyo po yung adventure namin sa Iloilo. Kami dalawa lang ni Bebe noon. Tama-tama, bakasyon ng mga bata. Hindi naman po pwede kasing laging nakasabit. Dahil hindi po kami makaka, ano. Parang sabi ko nga kay Bebe, yung schedule mo nga ako sa Iloilo at uh, isipin nyo ha, Iloilo, Guimaras, Bacolod, at Roxas. So Roxas po yung pinakahuli namin kasi pabalik namin Roxas City na. Pero para kaming mag-amazing race nito. <laughs> Tingnan na lang kung hanggang saan po ang ano makakaya. Pero hopefully ay maging okay naman po ang lahat. So ayan, thank you po ulit pala sa mga pumunta. Mga ka-farmer, marami pong salamat. At ito pa, kailangan ding isingit na andito dapat ako syempre pag nagtrabaho. Yung ating uh, ano dito, ginagawa, gagawin. So hopefully ay uh, bago magtag-ulan, maayos natin yung tambak. Hmm. Kaya yung kusina, baka ma ma-delay muna yan kasi unahin muna namin yung kailangan mauna muna. At uh, pagagandahin natin para ano. <laughs> Importante matambakan na muna, 'di ba? Yung papagawa natin na ganito, bakal, siguro dobleng laki nito. Baka mas wide pa ng kaunti. So, ayun, mahaba at wide pa. Tingnan natin kung ano ang pwedeng ano design. Pwedeng pahaba kasi pag linaparan mo yan, mas malaki ang ano niya. So bubong pa lang siguro abutin tayo ng mga magkano. <laughs> Kasi ito sixty-four K na to eh. Oh, eh kay Kuya Mitz naman eh ano tayo doon, tropa 'yon. Ano 'yon, kapartner. Kaya wala nang ano, wala tubo 'yun. Ano lang, sahod lang ng tao. Hindi na tutubuan. Bait ni Kuya Mitz talaga. Thank you Kuya Mitz. Buti na lang na andyan ka. Thank you so much. So, ayan. Sabi ko nga may papagawa ko, kailan? <laughs> Sabi ko wala pa naman. <laughs> So, at least no, naabisuhan ko na siya. So, ganito uli mga farmer. Yun ang nasa picture ko. Tapos dalawang room siguro. Isang C R pa siguro. Tingnan natin kung hanggang saan ang ano, balon. <laughs> So, ayan, okay na tayo. Ah, teka lang, bebe, ay, may babatiin pa po yata. Ayan, okay na pala. Sinasabi ni Bebe may mga babatiin. Okay na pala, nabati ko na mga farmer. So, ayun na. Pinapatanggal niya tong karimbuaya. Sabi ko, bago tanggalin niya, kailangan mailipat. Ito, ayan yung mga karimbuaya natin. Medyo natutuyo na nga, hindi na nadidiligan.
Ay! Minalas tayo ngayong araw. Ay. Ano, hirap nito pag natulog ka tapos nagalaw mo. Ano po ano eh, sensitive. Ah, ano? Dumudugers. Dami pa rin ano. Ayan, nagpalit na po ng dahon yung ano natin, mahogany. Pero matagal-tagal pa oh, dami pang malalaglag. Kaya pasensya na po kayo talaga. Ay, nandun yung bike. Mga batang ito. Hindi na ba yung bike doon oh. Sana makapagpatambak tayo kahit hanggang dito. Maganda. Haba pa naman ng fish pan. Na dito pwede. Kaya lang baka hindi kayanin ang makukuhang lupa dito. <laughs> Ayan, tapos na tayo mga farmer. At tayo po ay magpapahinga muna. Ayan, shout out pala kay Tita Ligaya Lim. Ayan. Lagi ko pong pinapanood si uh, Sir Jaime Lim. Informative yung kanyang vlog sa Kalapate. Galing. So, marami tayong natututunan. Pinag, ano niya, pinag, uh, ang kanyang uh, sikat na bloodline ay pinagmamalaki ang kanyang Crack fifty-two. Mm, Crack fifty-two. Tapos flying machine. Ah, uh, meron pa bang ano, flying machine? Tatlo ata yun eh. May Crack fifty. Basta yun. Basta yung Crack fifty-two ang ano niya. Isa sa mga sikat na bloodline. So, yung pagong, andyan pa rin naman. Hindi ko alam kung saan nagtatago. Kasi Junjun pala oh. Ito na yung kanyang ano, yung ginagawa mga farmer. Ayan. Oh. May ano na. Tutukuran niya daw yan eh. Ah, okay. Oh, hanggang dun lang naman pala ang tukod. Okay lang. two feet na ba to? Oo nga, two feet na no. Pwede na yan. Okay na. So, ayan. Tapos may net tayo. Hindi ko lang alam kung saan niya linagay. Ayun. Shading net. Ito yung shading net. Ba, pahinga ka na rin muna dyan. Ba. Ah, tama na. Kakain tayo. Kamuwawala. Ito.
Hmm. Orchids na lang ang kulang. Galit talaga oh. Baka magraba na lang tayo. Kasi tita, hindi po po pwedeng ilagay dyan ay artificial. Gawa ng dinadaanan ng dapat daw lupa sabi ni Bebe. Bagay, dinadaanan po kasi ng tawag dito ng sasakyan. Kasi ang nangyayari dyan, kaya hindi ko din in-extend yung bubong dun eh. Rico, masyado, Rico, sakit. Hindi nang kuko mo ah. Ano? Kasi pagpasok ng sasakyan dito, hindi nila nakikita may kasalubong. So, pagbungad mo dito, dun mo palang makikita mayroon palang pababa. Aatras siya. I- iiwas dito, gigilid ng konti. Yung mga paano, dito dadaan, mahahagip ng konti yung, yung dito sa may anong yan. Kaya yun po ang uh, inaano natin, iniiwasan. Pero maiba tayo. Nagpalit din po ng dahon yung ating African talisay. Tingnan nyo naman. Yung doon, sabi ko, bebe, magkaiba dahon. Ano pala? <laughs> Talagang pag nagpalit lang talaga siya, malalaki na. Apayam, akala ko magkaiba ang African talisay na ito. May maliit ang dahon tsaka malaki. Pero nung nagpalit, tingnan mo, malaki na rin dahon niya. Oh, ito tingnan mo. Hindi, yun na nga. Pero tingnan mo, parehas lang pala sila talaga. Oh, tingnan mo ang dahon nila, parehas na. Oh, ito nagpalit na rin, oh. Pati yun. Oh, bago. Ganun pala yun. Ito, ganda na rin po ng ano. Hmm. Tingnan nyo yan. Daming gagamba dyan. Diyan ko pinapawalan yung mga gagamba ni Rowan. Oh. Naputo lang talaga yung ano. So, ganito ang ilalagay natin doon. Paparonda si Rambo ah. <laughs> Nasa labas pa rin yung iba. So, ayan mga ka-farmer. Hanggang dito na lang po. At buka, ah, bukas, madaling araw po ang flight namin. Ah, sana maging okay naman ang lahat. Kaya lang ngayon, medyo iniinda tayong injury. Mahirap nito. Kikilos ka mabanggaan, dudugo. So, kailangan meron pala akong baon na pang tape o something, ano, bandahe. Para hindi, ano, hindi, hindi ka maano, magpanic. Ang daming aya, Papayam. Bago pa isprayhan. Saka na natin pa isprayhan to pag uwi natin.
Hmm, sayang po ano. Sarap niyan, oh. Wild lang talaga. Hmm. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.